Lods, ito yung nakikita nyo sa Facebook, sa online, sa ibang platform na extension. Ito yung matibay daw, Lods eh. Ayan. Check natin ano. Ayan. Nakita ko to, Lods eh. Matibay na matibay daw to eh. Kahit welding machine, uh, anong tawag dito, one thousand watts yung niloload nila ay kaya niyang i-handle. ten meters Lodi yung naka-indicate dito. Check natin ano. Ayan. Mabigat siya. Ayan. Mabigat din to. Okay. Kung mapapansin natin, Lodi, yung kanyang wire, ayan o. Mataba yung kanyang wire pero hindi siya solid, ayan o. Ayan. Sabi sa commercial, Lodi, sa Facebook man yan o sa ibang platform, sabi doon ay matibay daw siya, Lodi, matibay na matibay. Likewise, pinupukpuk-pukpuk pa nga to eh. Ito, itong kanyang wire. Ayan. Tapos makikita nyo rin sa kanilang commercial, sa ibang platform, kinakat nila yung wire at pinapakita na mataba talaga yung kanyang wire. Ayan. Ngayon, Lodi, i-check din natin kung totoo yun. Subukan natin putulin, Lodi, kasi nga mataba naman yung kanyang wire talaga. Ayan o, talagang mataba. Tapos mabigat siya. Ayan. Ngayon subukan natin putulin. Ay, hindi natin mabubuksan kasi ito eh. Ayan o. Parang fix siya. Ayan. Kaya ang gagawin natin ay dito na natin siya putulin para makita natin kung totoong legit yung kanyang wire. Ayan. You know. Sabi nila ay tanso yung kanyang wire, Lodi. Ayan. Kung tanso ay maganda. Ayan yung kanyang wire, Lodi. Kung mapapansin nyo, Lodi, three wires siya. Ayan. Yung pangatlong wire na yan, dapat ay ground. Ayan. Pero, wala siyang laman. Ayan. I-check natin yung dalawang wire. Ito yung uh, main niya o common. Mataba rin talaga siya yung kanyang wire. Ayan o. Pero i-check natin. Okay. At makapal. Ayan o. Ang dami niyang hibla. one, two, three, four, eight, ten, twelve. Ayan, twelve, then two, four, twelve. Mahigit. Uh, kung di ako nagkakamali, mga forty o thirty pieces yung kanyang hibla. Ayan o. Ang dami. Pero ang tanong, tanso nga ba talaga to? Makikita natin yan, Lodi, kung tanso talaga to. Kung imamagnet mo siya, uh, hindi mamamagnet to kasi nga tanso. Either tanso or uh, aluminum yan. Ngayon, moment of truth, itetest natin to kung kayang dikitan ng panghinang. Kung hindi kayang dikitan ng panghinang to, ay aluminum yung extension. Bali, universal na siya, Lods. Lahat pwede mong isaksak dito. Para sa one ninety at ganitong style, masyadong mura para sa ganito. Kung legit nga to, ah, Lodi, na tanso. Kasi kung legit na tanso to, yung per meter nito ay naglalaro na siya hanggang thirty. Ayan, sa ganito kakapal na wire. Pang heavy duty na extension kung gagawa ka ng heavy duty extension. Para sa one hundred eighty or one ninety na presyo, para sa ten meters na wire, eh medyo kahina-hinala siya, Lodi, ano? Ayan. Subukan muna natin kaskasan, Lodi. Ito mamaya yung hihinangin natin. Ito naman ay ating kakaskasan. Kung kinaskas mo kasi, Lodi, ang tanso, habang kinakaskas mo yan, kung anong kulay niya, ganon din ang kulay niya hanggang ilalim. Ang problema dito, Lodi, sa ating extension wire o yung extension wire ng online tsaka sa uh, F B, ayan o, habang kinakaskas mo ay paputi siya ng paputi. Ibig sabihin ay aluminum yan. Ayan o. Unti-unti nang nadudurog o nagtatalsikan, Lodi. Kasi nga ang aluminum, Lodi, ay hindi naman siya ganon ka, ibig kong sabihin, compare sa copper, eh, iba yung aluminum. Kung papansinin niyo, Lodi, ayan o. Habang kinakaskas mo ay nawawala na yung kanyang kulay. Nagiging puti na siya. Kaya ibig sabihin ay aluminum yan. Ngayon, Lodi, subukan nating pakapitan siya ng hinang kung kakapit. Pero sure na sure tayo, ang aluminum ay mahirap pakapitan ng panghinang o soldering lead. Ayan, sa umpisa, Lodi, kakapit pa yan. Ayan o. Pero hindi mo masusolid na maipakapit lahat. Kasi nga ang kinakapitan ng hinang ay yun palang balot niya na tanso. Yung manipis na balot niya. Binalutan kasi nila ng manipis na tanso, Lodi, yung aluminum. Ayan. Ang aluminum kasi, Lodi, gaya ng mga ginagamit natin sa mga speaker wire, yan, maraming nagkalat dyan na local na uh, wire. Speaker wire, extension wire. Ayan, Lodi, hanggat hinihinang mo yan o dinidikitan mo ng hinang, lalo naman siyang umiitim. Ayan, paitim lang siya ng paitim yung wire na yan. Hindi mo siya mapapakapit kahit sobrang init na, Lodi, ng iyong panghinang, uh, kahit gaano kaganda yung iyong lead, kahit isawsaw mo pa yan sa face, hindi mo mapapakapit yung hinang dito.
Sa aluminum wire na to. Ayan. Hanggang sa malalaglag lang, Lodi, yung pinapakapit mo sa kanya. Ayan, kita nyo naman, Lodi, nalalaglag yung pinapakapit natin sa kanya. Kasi nga ay hindi siya tanso, aluminum siya. Ayan o. Ayan. Ayan o, umiitim-itim lang siya. Ayan. Hindi siya solid. So, ang ibig sabihin, Lodi, yung nabibili natin sa online na ganito ay okay naman siya. Good quality naman siya siguro dito sa saksakan. Hanggang sa una siguro maganda pa ito. Ayan, pero katagalan ay pagka nabutas na tong wire niya, papasok ng tubig, magko-corrosion na yan. Kasi nga ito ay aluminum. Aluminum wire siya, Lodi, hindi siya tanso. Para sa presyo niya na one eighty, kung minsan one sixty pa nga yan eh. Uh, hindi natin masasabi na panalo tayo, kundi tayo ang lugi. Kasi nga sa performance niya, baka magamit mo, maganda lang sa una yan. Katagalan ay bibigay din siya. Okay? Bago natin tapusin tong video na to, Lodi, papakita ko sa inyo yung tunay na tanso, ano, kung paano kumapit yung hinang sa tunay na tanso. Sa bagay, marami naman na tayong content nito, Lodi. Nakikita nyo naman ako pagka ako'y naghihinang sa mga content natin at talagang dikit na dikit yung tanso sa panghinang. Yan, Lodi, yung tunay na tanso. Kung makikita natin, ayan, talagang kumapit yung lead natin. Kinapitan niya lahat. Ganyan kung hinangin mo yung tunay na tanso, Lodi, na wire, hindi kagaya nito na ang tagal na nating ibinabad ay hindi man lang kumapit. Ayan. Ayan siya, oh. Nalalaglag lang talaga. Ayan. Okay, wala talaga. Ang ibig sabihin, Lodi, uh, yung wire nito ay sablay. Aluminum siya. Hindi siya tunay na tanso. Hindi gaya ng pinapakita nila doon sa ibang platform na original siya. Okay? Delikado to, Lodi, sa loob ng bahay. Lalo na pagka niludan nyo siya ng mga mataas na uh, consumption ng appliances, lalo na yung mga electric kettle. Mag-iinit to. Ayan. Magliliyab to. Sure yun.
Kasi hindi naman siya tunay na tanso eh. Okay? Pinapakita kasi nila doon, Lodi, na malakas o heavy duty ito. Uh, kung ano-anong mga nilalagay nila doon na isinasaksak at gumagana naman. Pero <laughs> nasa sa inyo po yan. Para sa akin ay hindi po magandang gayahin yon dahil nga po uh, kita naman natin yung quality ng kanyang wire. Ang uh, maganda siguro, bumili na lang kayo ng sarili nyong uh, outlet, saksakan, ayan, mga ganito. Tsaka magbuo na lang kayo ng sarili nyong extension. Mas matibay pa nga yung mga ganito, Lodi. Ayan o, yung binubuo lang. Ayan yung ginagawa lang natin, dini-D I Y lang. Ito, mas matibay pa nga eh. Para sa akin. Kaysa dito. Okay, so hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.